Buenos dias, señoritas y señoritos. For the second time and for the two years, almost two years he is in office, bigo na naman ang number one senator na si Senator Robin Padilla makuha ang suporta ng majority senators sa Cha-Cha moves niya. Yon. At uh, hindi lang yan. Worse, na-expose pa siya by uh, ni no less than uh, Senator Miguel Zubiri na bilang isang senator na parang walang alam masyado sa batas. <laughs> Kasi naman, yung mga economic provisions na gusto niyang baguhin ay binago na nga sa uh, batas na ipinasa ng Senado at Kongreso during the administration of his boss and idol na si former President Rodrigo Duterte. So kumbaga, wala na talagang justification para mag-charter uh, change. Kumbaga, ginagawa na lang nila cover yan para i-extend yung termino ng mga senators. Kasi itong si Robin Padilla, ang termino nito ay hanggang year twenty twenty-eight na lang. So ngayon pa lang, gusto na niya, uh, he will he ma- ma-extend yung termino niya beyond uh, year twenty twenty-eight para hindi na siya uh, tumakbo ulit. So gano'n naman, uh, or hahaba pa siya kaysa yung six years na allowed by the Constitution. Baka, kasi yun ang ginagawa nila ngayon eh. Sa mga local government official, gusto nila imbes three years, four years. Sa presidente naman, ganun rin. Sa vice president, ganun rin. Sa mga senator, ah, ah, uh, uh, kwan rin, mahabaan rin yung, yung termino. Uh, at uh, uh, parang uh, kwan na, parang forever na sila. Forever na sila sa pwesto. Pero ngayon, buti na lang, buti na lang, uh, habang uh, uh, nagsisimula pa lang itong movement na ito, both sa Senate, kung saan uh, uh, Sinabi na ni Robin Padilla na na he will amend the Constitution. Sa House naman, at uh, nagpa, nag-file na talaga ng resolution pala si Robin Padilla. Sa House naman, sa House of Representatives, sinabi rin ni Speaker uh, Martin Romualdez na ganoon rin, they will initiate Cha-Cha moves uh, in uh, uh, twenty twenty-four and specifically uh, sana ma-approve na ito before the State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos in July of twenty twenty-four. Pero buti na lang sa Senate, sinabi na ni ni uh, ni uh, uh, President Miguel Zubiri, parang pinahiya rin niya. Ngayon pa lang busted na, busted na si Robin Padilla. Sabi niya hindi daw hindi daw nila nakikita na kailangan ng charter change ngayon dahil uh, marami daw prioridad ang bansa at uh, yung mga economic provisions ay uh, na na-address na by the Mark by the Duterte administration. Yung mga economic provision na sinasabi nila nagpapabagal sa sa economic growth ng bansa. At sabi ni Zubiri, and I quote, "I don't believe we need any amendment at this particular point in time." Sabi niya sa interview sa uh, Bantay Balita sa Kongreso. Uh, at uh, nung tinanong siya, eh, kahit si President uh, Marcos mismo, sinabi na istadihan niya yung uh, baka pwede gawin na uh, magawa ng mga amendments sa economic provision. Ang sagot naman dito ni Zubiri, and I quote, "I cannot promise to the President that the, that the, that the Senate will back charter change." Close quote. Sabi pa, dagdag pa niya, "Truth to tell, the, the pulse of the senators, it, it's that is that it's not time for us to discuss Cha-Cha because we have we have prioritized enticing more foreign investment and improving the ease of doing businesses," sabi niya, yon. Sa so hindi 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 inclined, hindi suportado yung mga senator sa charter change kasi uh, may mga batas na nga at uh, sayang lang kasi hindi ito ata nabasa ni Robin Padilla or uh, uh, nagbigay sa kanya nakakapal ng mga research materials, hindi niya <laughs> na, nabasa. At kung istadihan lang ni Robin Padilla na since the nineteen seventies, ang dami ng attempts to amend the, the nineteen eighty-six Constitution under the uh, the uh, term of President Cory Aquino, pero uh, wala. <laughs> Wala dito na wal-, walang hindi hindi nag-succeed yung mga yung mga amendments na ito. Ha? Hindi, hindi yung mga moves to amend the Constitution. At uh, aware ang mga senators na uh, the last time na or before the nineteen eighty-six Revolution, the last time inamend yung uh, Constitution, the nineteen thirty-five Constitution, and that was in nineteen seventy-one through a constitutional convention, ang nangyari ran, lang ay na-extend yung term ni uh, ni former President uh, Ferdinand Marcos. At uh, uh, yung nga, ang uh, kalabasan nun, naging uh, dictator, dictatorial government na tayo. At uh, may, meron rin na inamend niya para to seal his, uh, his uh, meron rin gumawang amendment sa nineteen seventy-three, and uh, yun, he, he effectively sealed his uh, hold into office at kaya umabot siya ng two decades. Buti na lang, uh, after the nineteen eighty-six Revolution, yun, nagawa yung nineteen eighty-seven uh, Constitution at yun, from then, hindi na nabago kahit uh, sinasabi pa ng mga several administration from nineteen seventy-three na na kailangan talaga i-amend yung economic provision. Yun. Uh, sabi, pero sabi ni Zubiri, hindi, kailangan yun ng eighteen senators to support. Uh, at ngayon, wala ako nakikita na meron kayong numero. At sabi niya, kahit si kahit kapatid ni President uh, Bongbong Marcos na si Imee Ma- Senator Imee Marcos ay uh, tutol dyan sa sa uh, Cha-Cha na yan. <laughs> At na, na-vlog natin earlier na criticize ni uh, ni Imee si uh, si Speaker Martin Romualdez over this issue. At uh, sabi pa ni Zubiri, mas maganda kung gusto talaga ng gobyerno na ipalakasin yung uh, yung ekonomiya natin by uh, using the uh, economic provisions na bina, na inamend or ipinasa ng Marcos ng Duterte administration, then implement nila yung mga batas na yun. Dito, isa na dito ay yung, and this is very important, ay yung Republic Act number eleven six fifty-nine, which amends the Commonwealth Era Repa- Public Service Act or P S A.
At itong batas na ito, which was signed into law by, by President Duterte, remove the forty percent restriction on ownership, on foreign ownership of businesses in key investment areas such as railways, airport, airlines, seaports, and telecommunication. So yun, natanggal na pala eh. So wala wala nang balakid, wala nang wala nang haha, hinaharang sa mga investors to invest dito. Uh, there is uh, no more obstacles dahil noon sinasabi nila, ah, kailangan i-amend natin yung constitution kasi gusto pumasok dito yung mga negosyante, but they can only own and control forty percent. sixty percent nasa control pa rin ng mga Pilipino, lalo na sa key industries like railways, airports, airlines, seaports, and telecommunication. Pero ngayon, because of Republic Act number eleven six five nine passed by the Duterte administration, pwede na sila to own more than forty percent kasi yan ang gusto ng mga, ng mga foreigners na meron silang uh, bigger control than the Filipino kasi kung may pera naman sila, so syempre gusto nila mas ma, pwede sila maka-own sixty or seventy percent of the company. That way, sila talaga parang ang may-ari ng, uh, ng kumpanya na yun or invest, investment venture na yun. So, uh, problema lang, tingnan nyo ha, tingnan nyo kung bakit uh, hindi, tal- hindi na talaga kailangan yung Cha-Cha. Naipasa ito March twenty twenty-two. Tanong, kung ang foreign uh, ownership pala ang problema, yung sabi natin sixty forty provision ng Constitution, forty percent foreigners, sixty percent Filipinos. Kung yun pala ang problema at inalis na in twenty twenty-two, bakit hindi nagdadagsaan dito yung mga foreigners to in the in the industry such as railways? Bakit walang foreigner, foreign company gumagawa ng panibagong railways sa sa Mindanao, sa Cebu? Wa, bakit walang gumagawa ng mga airports, airlines, seaports, at telecommunication? Except yung dito. Dito at least sa uh, Chinese compa, Chinese Filipino company rin yan. Bakit kakaunti lang? Iisa o dalawa lang? Yan ay dahil hindi problema ang konstitusyon, hindi problema ang batas, problema ang gobyerno. Sa, sa time ni, Ma, ni Duterte, takot yung mga investors dahil nakikita nila yung mga cronies ni Duterte lang. Kung wari, kalaban siya ng mga oligarch, pero mga cronies lang niya ang, uh, ang nakakontrol sa ekonomiya. Kumbaga, wala silang fair, uh, fair, uh, fair play. Hindi balanse ang kompetisyon. Talo parati ang mga foreigner sa sa In competing with the cronies of Duterte. At syempre, takot rin sila sa peace and order dahil sa E J K, parating lumalabas sa dyaryo. Mga, mga Americans, mga South Americans, mga Asians, mga Europeans na galit sa China, ayaw rin yung policy ni Duterte na masyadong sipsip sa China. Eh, bakit uh, dito rin sa Marcos administration, bakit hindi pa pumapasok? Eh yun, hindi rin pumapasok dahil andyan pa rin yung reputasyon ni Marcos na anak ng plunderer na nag, nag-uta, nagnakaw sa atin ng ten billion dollars and then iniwan tayo ng twenty-three billion, billion dollars in, in, in debt na until year twenty twenty-five binabayaran pa natin. So, uh, kaya nga sa sinasabi natin, okay, kung okay si Marcos, kung sinasabi niyo na okay siya, dapat isauli yung pamilya, yung pamilya niya, yung kalahati, at mag-sorry sa ng ninakaw nila na uh, sabi ng mga estimates ng mga ng P C G G, mga three trillion ang ang wealth nila. Kahit one trillion lang ibalik nila sa sa tao. Siguro yan may ma, magiging kwan talaga yan, i-welcome talaga yan ng mga foreign investors. At uh, sa, masasabi nila napaka uh, mas okay pa pala talaga ito si Bongbong Marcos kaysa sa tatay. Isa pa, kahit wala na si Duterte, ang perception nila, pumapatay pa rin tayo, tayo ng tao dito na parang mga manok. Uh, da, existing pa rin yung E J K policy ni Duterte kasi hindi pa rin nakukulong si Duterte, hindi pa rin nata-turn over sa I C C. Kaya ang perception ng ibang bansa, magulo pa rin dito at ayaw nila mabaril, ayaw nila masalvage, ayaw nila masap, mapatay dito sa Pilipinas. So all of this has to be addressed. At uh, sana hindi gagawin parati na lang excuse o parati na lang uh, justification, maling justification ang Constitution. There is no problem with the nineteen eighty-seven Constitution, but the, the, the government, the people in government are the problem. The people in, in the office are the problem, especially sa Malacanang, Senado, Kongreso, and the Office of the Vice President. They are the problem. So, yun. So, uh, please share this vlog to friends and relatives so they will know the news behind the news. And uh, please tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.